So ayan guys, magandang gabi sa inyo lahat. Welcome back sa ating channel. So may pupuntahan tayo ngayon. So yun guys, kasi may lumalabas ngayon sa ayan, TikTok, yung Divisoria, meron ng mga nakalatag. So yun ang pupuntahan natin. At nandito tayo ngayon sa may Santa Maria Street. At i-share ko rin sa inyo itong bahay dito na laging naglalagay ng Christmas light dito sa may Santa Maria Street sa Tondo. Ayan, oh. So ayan, lilipat tayo sa tawid para makita nyo. So ayan guys, so nagde-decorate pa lang sila. Oh, grabe yan. Ayan, oh, mula sa rooftop yan hanggang baba yung Christmas light na nilalagay nila, ang dami. Ayan. So dito yan sa may Santa Maria Street, corner ng Moriones. Ayan, kung gusto niyo pasyalan, so punta lang kayo. So yun nga guys, no, punta tayo ng Recto Divisoria dahil napansin natin sa TikTok yung ED at Patty, no? <laughs> Na parang lumalaganap na naman ngayon. So yun ang i-update natin. At yun, kakalabas lang din ni Yorme ng mensahe about dyan sa ED at Patty na yan, Recto Divisoria. So ayan, ito yung sinabi niya, pakinggan nyo. ED at Patty meron na. So yan guys, yung tent dito na nilatag sa may gitna ng Recto, ayan dyan. Ayan, kung napansin nyo kanina yung latag dyan sa Recto, sa gitna.
Nangyayari, U-turn sa Abad Santos, hindi na makapasok ang tao. Tama, mali? Nung araw,
At syempre guys, ayan, share ko na rin to sa inyo yung Moriones. Ayan, yung Moriones Fountain dito na pinagawa ng ating Yorme. Ay, Moriones Plaza, ayan. Plaza Moriones Linear Park. Oh. So marami ring namamasyal, no? Kahit ano, at kahit papaano merong mga Ayan. So himala, naayos na yata yung mga ilaw. Tsaka yung fountain, maayos na siya. Ito lang ang problema guys, oh. Yan, yung ilaw. <laughs> Mayroon na siyang tukod. At ito pang isa. Ayan guys, oh. Oh, ditali na lang, oh. Yung mga poste ng ilaw. So dito sa part na to, yung dulo, hindi na gumagana yung ilaw. Ayan. Ditali na lang. Bukod sa ditali na yung poste, wala nang ilaw. Ayan. Nakikita nyo yan. Ayan. So naging kawawa yung project ni Yorme dito sa may Plaza Moriones kasi yung mga ilaw di na inalagaan. So kahit papaano guys, no, yung fountain ay nakita natin at maayos naman. So yun nga lang, no, yung mga poste, yung lamppost. Ayan, kagaya na to dito sa may unahan, wala nang ilaw, ayan, oh. Hindi na gumagana. Ayan, so yung kagandahan lang din dito, yung dulo nito meron ng police station. Ayan, doon dyan sa dulo. Ayan, so ipapakita ko rin sa inyo. Ayan, yung lamppost, putol, putol na. So ayan guys, mali lang pala yung sabi natin. Hindi pala police station, police outpost ang meron dito. Ayan. Ayan, police outpost. So maganda yan kasi police visibility dito sa mga pasaway. So yun guys, di lang tayo makakapag-video dito ng matagal kasi alam nyo naman dito mahigpit. Ayan. So ito yung latag dito ngayon. So ito yung latag dito ngayon guys. Mapansin natin meron ng mga nagtitinda pa ilan-ilan na yan. So AD at Pati nag-uumpisa na rito, no. Traffic. Araw ng Biyernes. So ayan, may tinda na guys, oh. Oh. Oh, kitang-kita, huling-huli. Grabe. AD at Pati meron na.
So yan guys, yung tent dito na nilatag sa may gitna ng Recto, ayan dyan. Ayan, kung napansin nyo kanina yung latag dyan sa Recto, sa gitna, ay nilipat dito sa gilid. Ayan. Sa gilid nila nilatag. O, ayan, nilipat lang, akala natin ililigpit, yung pala <laughs> iba, ililipat lang ng kalalagyan. Ayan. Oh, ang galing nila, no? So, di lang natin alam kung kailan nilalatag yan guys. Abangan natin. So, mapapansin nyo naman guys, yan yung sa palabas ng Dagupan, papunta ron sa may Juan Luna side, ayan, doon sa may police outpost, ay masikip. Ayan, so ganyan kalupit ngayon dyan. At syempre may mga vendor na rin. Yung mga vendor, ayan, tuloy-tuloy yung vendor dyan. Ayan, sandali, papakita ko sa inyo. So sana makita nyo. Dahil zoom natin. Ayun oh, mga vendor oh. Hey! So dagdag traffic yan, pati yung mga e-trike yan, meron dyan. So unti-unti na nga nagkakaroon ng pagkabuhol-buhol dito sa papasok ng Divisoria. So kahit papaano naman yung palabas ay hindi gaano ka ano sikip. Ayan. Na tuloy-tuloy naman yung daloy ng traffic. Once na nabuksan yan guys, no? Once na nabuksan ito, ayan, nagtitinda na to, malamang sa malamang yung traffic ay asahan na natin yan pag once na ito ay nalatagan na. Ayan. Yan, pag once na nagkaroon na ng paninda dyan, abangan nyo yan guys. Yung Recto Divisoria. Ayan. So kasi yung Dagupan na umpisahan na, meron ng ADF pati dyan. Pati ito dito, magkakaroon na ng pati yan. <laughs>